Hello mga kailongga, tara na po't kumain na po tayo ng atin pong pananghalian.
So
For today's video nga po ay kakain na po tayo ng unlimited gulay. Abay, ito mga kailongga, libre lamang pong ating gulay na ito.
ay to
Dahil sa paligid ay nagpitas-pitas nga lang ako dito ng kangkong. At syempre yung kangkong eh akin pong ginisa-gisa nga lang. At nilagyan ko na lamang ng kaunting karne dahil meron pong nagpaihaw ng baboy dito eh syempre nagpautang. At ito nga po ay meron din po akong kamuti tops na nilagyan din po ng kaunting karne na pinirito. Abay, ang sarap po ng ating pananghalian dito mga kailongga, kaya tara po, kumain na po tayo ng unlimited gulay. Meron po akong ibabahagan kaunting kaalaman at tips nga lang po ito sa inyo mga kailongga. Dahil mataas ang dietary fiber ng kangkong, syempre pwede po ito sa mga taong mahirap dumumi.
dahil
Dahil itong kangkong ay pwede pong maging regular ang inyong pagdudumi dito mga kailongga.
dahil
At ito na nga po ay habang po akong kumakain ay sarap na sarap na po ako dito sa aking nilutong kangkong na ginisa po.
ah
Ayan, so yummy, tara na po, kumain na po tayo ng ating pananghalian. Ay, di ko nasakto, oh, nahulog lagi.
ay.
<laughs>